So magandang araw po. I-share ko lang yung nangyayari sa akin, sa aking mata. Panoorin po natin. Ito yung mata ko, oh.
One, two,
Dati hindi nakaka nakakakita yan, pero ngayon may epekto na yung mata ko. Yan, oh. Parang nagu ang bilis lang ng panahon nung nagsimula ito. Gumagawa ako ng bahay ng tawag doon, pato. Yung bubungan niya, pagkatapos nung tumanghali, unti-unti namang natatakpan ng parang kulapot tong kanan kong mata. mata. Pagkatapos, hindi na siya nakakakita. After four days, dinala ko dun sa E N T specialist. Binigyan ako ng gamot, ang mahal-mahal. Mahigit four thousand yun lahat-lahat. Wala naman pinagbago. After daw yun, babalik ako dun pero mag-fasting ako at magpakawa ako ng dugo. Kung tawag yan, Lolo Omeng, kung diabetic ako, hindi.
yeah. Uh,
Tinanong niya kung yung ihi ko kung nilalanggam pag kwan, hindi naman. Okay naman yung ihi ko. Kasi problema lang ating matak, Lolo Omeng, maminsang kit ko. Ah. Makakita bit kasla makwana. No ikidim ko.
mm, mabalin di scrum dato eh.
Awan dadakil, Lolo Omeng.
Ang kitang taman, mabalin eh.
Wait lang garod. Ito yung kubo na ginawa ko, oh. Wow, ganda naman ng bahay nila, oh. Kurok, kok, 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 kok. Kahit uulan dyan, okay na. Yan, oh. Malalaki na sila, oh. Namatay, oh. Kurek, kok, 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 kok. Na. Naiming ate balayda, oh.
Yan yung kwan. Yun yung ginawa ko bago nagsara sa isang mata ko. Yung init ng araw, yun nagsimula. Parang lumalabas ata yung katarata o ano yung tawag yan. Basta malalaman ko pagbalik ko after three weeks sa E N T. Ayan, oh. Mahirap din Lolo Iming para pagmata ang problema. Ito ang pinamakahirap na kwan, yung ilaw.
Wen ah, ya silaw.
Pag wala kang ilaw eh kwan, damay-damay na lahat. Yung pinakamahirap sa isang tao pag wala na yung kwan, ilaw ng katawan mo. Mayat.
Mayat da mayat ata kwa ni tini ki mati hanga umusok ito.
So, ano yung Lolo Iming yung kwan.
Itini ki mayat anay ito.
Ah.
Ngem am am nga maukso no kano maikat ti am.
May kat ate ada din ate ate wen ata.
Maikat amin dati anay dato. Maikat amin dati ta dami ti ko anay.
Oo.
Maikat amin data.
Nagduma ti talento na. Iba yung talento talaga ni Lolo Iming.
Dagito ni dagito dagito ti kwa.
Kahit bulag si Lolo Iming eh, kayang-kaya niya yan.
<laughs> Mano ti raskas na kadi. One,
Mataon mo hindi nabulag ka?
tatlo.
O, three years old. Ilang, ilang taon ka na ngayon?
Ochenta kidi April.
Ha?
April fifteen.
Di ilang taon na na naging bulag? eighty ka na, no?
Wait, ako ate, forty years na na, ah, forty, forty-seven years ang bulaga ko.
eighty. forty-seven years, tagal na. Eh, pag ako nabulag,
Ay, hanga po, for fifty, fifty-seven pala.
ah, fifty-seven. No, kasla kanyak ti mabulag, marigatan na niya.
Ah, mawin na.
Ha?
Nung ubing ka pa, maya. Maya lata.
Yem no, kasla kanyak. Anako, awa na niya. Unig lang ti balayin ate ko, ha? Kabisado kon.
Karakarawain no ka. Kanyak tin damdamok kaya nakangkot ko ti. No.
Kabisado mo niya, nga niya ba?
Uy, kabisado.
Ano a kilometro nga niya mo nga toy?
Kung ko amo ta kwa.
Ata, talo, halang ya. A kilometro.
Ay, da, dati manipo di siya babaeng gana tayo.
Roen.
Madi ang talo.
Lima.
Siguro, awan, ije manipo di jay barko lang na isa ang gana ta puraw. Nimi, ita upe gayam, lima. Talon sa nga manipo di ta kwa. Mani, manipo di ta,
Buti sa tungtungan ta, jay balay mo ang ganat ti eh, balay ko. Mano a kilometro.
kamo naman mga kilometro dato. Aw, awan, awan talo na.
Talo. Dua.
Awan pa'y duwa na akid de.
Yem day pasak.
Nalipatak mi di ko na manipod di tani kanu kay kwa kay manip, manipod di eskwela ingana di Johnson kay kwa kurang uh, may isang kilometro.
Pasang at gamin niya.
Wen.
Pasang at.
Saan ka maulaw no ka?
No daduma mal ulaw no daduma.
Yung magbagna ka nga mat, mat, makita.
Kaya hanak kano may maulaw kano ni kuha nga tabulaga kano may.
Yung maulaw ka latamit. Ti mata gabi naman minsan ti pagtaudan ti ulaw eh.
Hammat kanya kam inya ngarti awag di ngay kuha kung kunak kini bakit ibig nga ulaw dayta kunana. Hangga maul-ulaw ta bulag kamit kunana. Inya ngarti awag iti ngay inya ngay garti awag iti may parparin kamit no kaslag taytay ti balay ko na.
Sakit. Migraine. Oo.
No kuha ko na ta idi daken tanda osyos ti kasjay. Isun baga na may hangka no nga ulaw ti kasjay. Kaya nang punayo mo nagtaytay ti balay no kasla kasla bumaba kasla gasgas jay ko na kasla gasgas jay ti balay ti ang hanga ulaw ti kasjay haang kano.
Oo. Yung nada ka di balay mo kot kwa, <clears throat> ada di panagulaw mo, gidda kalatan.
Ha naglagto-lagto no ka tapno mapuka.
Awang kagkum ti ektetek ti agas.
Awan hangko pa inalrad padasan dinakkuha ti basta uminumak ti adu nga daga.
Basta dalom lang. Ado mi tagbilbilib king ka eh. Ititawin mo ket kwa. Kauri ang kape nakukonpay niya.
Ang ko pa padasan garod.
Na injeksyonan. Ay, di COVID idi apa no di <laughs> idi COVID gayam di vaccine.
Ije idi baksim idi
Yan lang. Yung di obit mo, idi ubing ka, ubit mo idi ti injeksyonan da.
idi ngem tataka awan may kandak pa may hindi hindi kiyo di COVID handak pa kidi nga
Yung idi ubing ka na barasam ti hospital. Yung pa-check up.
di hospital madi.
Oh. Dog sakit tubing idikit, injeksyonan da di obit na ko idi ti pang tatay bawal na di tagkaroon ka ti polyon. Siyempre kinalaing ti tao tan, ti medisinan.
Mm.
Ipatak dala di kwan ngay. Giwaten. Di dan di ubingan nga injeksyonin. Idikit ka parigatak idi ka injeksyon, maglaki anak na polio.
Hmm.
<laughs> Kanagsakit kami kita tareyo hospital anagos. Adati ko idi ye ni Doktor Malab idi nga <laughs> doktor idi. Kadalawa barake injeksyon aja kamot-muting ko idi taja sadak apan ngay pitik-pitikin ye kuana ngay dagaw na idi nga no kasarikit. Tatag kuat no agkwa je da je danom na je pang inject da.
Mm.
Mubut-buti kit kita kit kasi pigirgira kidi. Batitak pa imit idi gabin. Talaga datalang ti perdi na lolo umi niya. Yak pababa.
No nagasgasain ital mo masakin no nagasgas.
Idi gamin kit kwa agun-uni nga grok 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 kuna na.
Hmm.
Ibag ba na sa nakatagtagaringay?
Wen.
Mata.
No madina ti gumatang to sa bali no kana. Oras siya gumatang to kasa.
Yung mabalin pa ata, basta mo lang may kabit lang ata tilak na siguro ata nga nang nakwa.
Wen ah.
Galutan ti yabab na iniimpis nga kwa ngay alambre.
Ha.
At no kumapit.
Conforme ore ore guma ya. Ore guma.
Awan aw na ko ti goma. Na dakkel una jay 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 nagi ada ti nagi-impis nga alambre. Nga nagbabatit, na nagpipino di ti panggalot mo at nuhan nga bumaba.
Depende to no kasano.
Awan iskrok gamin eh. Iskrom idi nga tidog nga ba na impisos di ti bagay na ta.
Nairot idi dati ya na nagasanay.
Oy, nairot idi. Amit bumaba lang bat-batit man ka. Yaman nga jay bumaba permi at bumaba permi kit kasla bikat jalak na ngay.
Wen.
So jay kasla. Ito ti karigat ti kwa. Sakit ti mata. Nung maminsan ket lolo iming ket kwa. Panpanutik na awan ti lente ti matam, silaw mo. Kasla kukam amin nga problema ti lubong ya.
Ore ni kwa ore ni dai di lakay lakay tuto.
Idubing ka, brand out kung kunada, tabiro kem ti silaw.
Awa awan pa iti brown out di ah.
Awan silaw kanada.
Awan ti silaw ko na. Awan pa iti brown out awan may kuryente di.
So nga biro kem ti silaw, o awan silaw kanada. <laughs> Awan pa'y kuryente diya.
Awan pa. Awan awan pa kuryente di.
Hindi pa namin mo. Ti kwa, problema talaga ti tao Lolo Ming.
Awan pa kuryente di.
Ti mata. Ito kasing mata ko. Tignan ko to. Oh. Masakit na iniwan ko. May pinapatak na gamot kasi dyan. Ito yung mga gamot ko. Nilalagay ko sa pag malala na itong gun ko. Mga gamot. Yung malala na pag ko yung mga malala ko. Ito yung ata yung, yung orange, yung dalawa kong mata sa ito. Ito yung tinitake ko. Ito yun naman yung ito yung ininom ko. Quantumin Plus. Ayun, salamat po yung oras nyo sa panonood nyo. Pwede po kayong mag-comment dito sa baba about dito sa mata na hindi naman siya namamaga. Ngunit parang kon ba? May supot na nakabalandra. Pero nakikita ko naman yung kamay ko.
Ito, nakikita, saka ito, nakikita ko naman, malabo lang. Medyo nakikita ko yung video. Ito, parang may nakatakip lang na parang supot. Na kung tanggalin mo lang sana yun, nakakita na parehas din. Kung minsan kasi, kadi sa panonood natin sa mga gadget, nagkakaroon ng impact dun sa paningin natin. Ayun lang po ang video ko ngayon. Pwede kayong mag-comment po sa baba, suggestion kung ano yung pwede ninyong i-suggest sa akin about sa aking mata. Hintayin ko na lang yung after three weeks, tapos yung gamot, laboratory, babalik din ako kung pwedeng paoperahan. At kung magkano, kita po natin doon. Marami pong salamat. Bye-bye.